Kaswerte, magandang umaga sa inyo lahat. Uh, ngayon naman ay uh, meron tayong uh, eh, ipapakitang bonsai, no, na naging successful tayo. At siyempre bago yan mga kaswerte, uh, gusto ko muna maglambing sa inyo kung kayo lang ay bago dito sa aking channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at siyempre pakipindot na rin inyong notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na ina-upload ko na mga bonsai. Alright, so ayan mga kaswerte, tara na, let's go! Blue, yellow bell. Yan. Ito yung yellow bell mga kaswerte. So ito, uh, tinanim natin to from uh, cutting. So sanga siya guys, sinubukan ko lang kung talagang mabubuhay siya. Pero uh, siyempre naging successful tayo. At uh, nagkaroon siya ng tatlong branch. So ito yan mga guys. Yan. <clears throat> At hindi ko akalain na uh, dadami yung kanyang mga branch dahil uh, nung una uh, <clears throat> hindi ko masyadong uh, kinating, hindi ko siya pinutulan. So meron tayong uh, napag-aralan na ganitong bonsai. So kailangan uh, pag nagputol tayo dito, dadami at dadami yung kanyang mga branch. So ito nga ang kinalabasan mga kaswerte. Uh, marami. Ayan o. Oh. At uh, siyempre ipapakita ko sa inyo isa-isa. Ito guys, ipapakita ko sa inyo kung uh, saan yung mga branch ito. Ayan, kung nakikita nyo is uh, talagang nag-improve, no, yung kanyang sanga. At uh, nung una is uh, nilagyan natin siya ng wire. Ito. Ayan. At uh, nung nagkaroon siya ng uh, mga branch dito, eh binali na natin, no? Binend natin yung kanyang mga sanga at dumami ng dumami pa. So ang gagawin natin ngayon guys is tatanggalan natin ng wire. Ayan. <clears throat> Dahil bumaon na yung mga wire na nilagay ko. Kaya uh, papalitan natin siya ng mas malaking wire para mabend natin siya ng uh, gusto nating uh, style. Ayan. At siyempre uh, magbabawas din tayo ng uh, mga sanga, no, para mas uh, mas madagdagan pa yung uh, kanyang mga sanga para mas uh, makumpleto, no, yung uh, pinaplano natin sa kanya. Alright. <clears throat> So ayan mga kaswerte, <laughs> hindi pa matulog. Ayan, no, uh, napakaganda. Napakagandang uh, materyales, no, itong uh, nakuha natin. So ito isubok lang pero naging improve naman siya. Kaya uh, itutuloy na natin, no, yung kanyang uh, paglago.
So ito guys, uh, <clears throat> magkakating tayo at papalitan ng wire.
So ayan guys, ayan na yung uh, nangyari. Hmm.
So ito na mga kaswerte, yung ating na wire. Ayan. So antayin na lang natin yung kanyang uh, paglago uli. Ayan. Yellow bell. Yellow bell. Ito po yung yellow bell. Ayan. Abangan nyo pag uh, lumago yan mga kaswerte. At makikita natin yung kanyang bulaklak. Hmm.